Guys, good morning.
Bata. Sabi ko, lagi ka na lang magkulong.
Nakita ko sa Facebook, ganito pala ang proseso sa o proseso ng miracle fruit. Yan.
Uy na, kain na kain.
Subok lang. Ito pala ang proseso ng miracle fruit. Sabi sa Facebook, pag ito daw maano na, okay na, magiging liquid ito. Magiging liquid ito. Tapos, patutuyuin. Ah, patutuyuin. Salain. Ang katas niya, yun ang pinaka-juice niya ba? Yun na. Saka, ang sabi ng iba, mahal daw ito. Eh, sa bundok may tanim ako. Ito bigay ko, bigay sa akin ito ng taga-Tanay.
Ay, hindi tayo dito.
Yan.
Sa harapan nila.
Pag ito nag-liquid na, mamaya pa siguro, kasasalang ko lang eh.
Pero pag na yung kasama.
Yan. Miracle fruit. Eh, bakit mo, isang piraso, eight kilos siguro, seven. Puno ang kaserola. Kaya, ang estimate ko dito, o sa sabi ng Facebook, pag mga ganun ang bigat, mga two liters na juice nito o katas nito. two liters humigit kumulang.
No, ano, kain na.
Yan.
Yun na.
Ayan na oh. two liters. Kaso nga lang, nakakapagod pala ito. Para kang gagawa ng ubi halaya. Ayan. Yan. Kaya, mamaya ulit.
Pag medyo finished product na siya. Okay. Yan oh, ganda ng kulay niya oh. Nagiging violet. Yun, nagiging violet siya. Oh. Nagiging violet.
Masarap ba yan? Parang hindi.
Ayun oh.
Tapos ano mangyari din pa?
Magli-liquid.
Tapos, ba't ganyan amoy?
Ayun na. Ay, ayun ang amoy niya. Ano gagawin natin? Tinikman doon kanina sa babae. Mat matamis daw, manapakla-pakla. Okay, ten four, ten four.